Patulong naman mga kapatid sa munting channel ko. Pa-subscribe, like, and share po. Marami po salamat. Mapagpalang araw mga kapatid. Shoutout sa mga mag-aaral ko dyan sa team mo 2.0, kay Maestro mo, sa mga Team Jido, tsaka kay Master Jido. <clears throat> Ito mga kapatid, dagdag nyo sa kaalaman nyo. Yung sa bagong nayanggaw lang itong ibibigay ko na orasyon. Yung mga kailangan nito, ano lang, isang basong tubig, 3 butil ng asin, langis or lana kung tawagin. Yun, isang patak lang ng lana. Tapos tsaka mo ano yung orasyon na to ibibigay ko. Ilalagay ko na sa dulo yung orasyon mga kapatid. Kasi cellphone na yung gamit ko ng pang video, pang upload ko. Hindi kasi ito na sa computer eh. Tsaka yung pag nanggagamot na kayo, lagi kayong mag poder, bakod balabal. Basta lahat ng pamproteksyon nyo. I-apply nyo yan muna sa sarili nyo bago kayo manggamot. Tapos yung mga hindi pa nakapag-debosyon or hindi pa natatapos, huwag muna kayong manggamot ng ganto. Mga kalas-kalas lang pwede na yan, itong mga tawas. Ito ihip nyo lang to sa ano, tubig, tas sa tuktok muna, tapos sa tubig. <clears throat> Yung para sa bagong nayanggaw or napasahan ng pangaswang. Pagiging aswang niya, pamana sa kanya, bagong pasa pa lang yan. Pwede pa makalas yun eh. Pero pag yung matagal na, malabo na yun. Hindi na nakakalas yun. Basta yung mga kailangan doon, ano lang, isang basong tubig, 3 butil ng asin, tas langis isang patak. Yun yung papainom nyo sa ano, para masukan nyo yung ano, yung Yung kung ano man yung nasa ano niya. Kasi karamihan naman yun, mga ano eh, yung ibon na itim. Dudurugin nyo ng orasyon na yun, tapos ilalabas niya. Pag napainom nyo ng orasyon na yun. Tapos kailangan ano nyo rin muna, magkalas muna kayo sa kanya. Basagin nyo muna lahat ng ano, depensa niya. Wasakin nyo, tapos durog. So may mga pandurog yan, tapos may mga pantapan. Yun, sa mga baguhan ha, huwag muna kayong susubok na ito. Pag-aralan nyo lang muna. I-keep nyo muna sa ano, tickler nyo. Tapos, yun palagi yung sinasabi ko, mag-protection kayo lagi. Poder, bakod, balabal. Yung pangkalahatang depensa ko, huwag nyong ano yun. Lagi nyo i-apply yun kasi para mas malakas yung depensa nyo. Nilagay ko yun dyan sa ano, nilagay ko yun dyan, hanapin nyo na lang mga kapatid. Tapos, pagtapos yung ano, makalasan o mawasak, madurog yung ano, kasi una yan, magdudurog kayo. Durog, pangwasak, pangkalas. Dito nyo muna unahin lagi sa tuktok ng pasyente nyo. Pangkalas, or may pamarusa ka pa, pwede yun, i-ano nyo, i-apply nyo yun. Tapos, pagdurog nun, ano nyo, saraduhan nyo, tapos bakuran nyo. Bakod, nandiyan dyan na rin yung pambakod na ano, pwede nyo yun i-apply. Kahit yung ano lang, yung pangkalahatang depensa, pwede nyo yun pambakod sa kanya. Patungkulan nyo na lang. Tapos, sa tubig din, ganun ang gagawin nyo. Wasak. Wasak, tapos, ganun, pandurog, pangwasak, pangkalas, pangpagaling, yung healing water na ano, na orasyon nyo. Marami na ako nilagay dyan, tignan nyo na lang. Tapos, yun, basta ganun. Kung ano yung ginawa nyo sa may tuktok niya, ganun din sa tubig. Tsaka mo isunod yung ano, yung orasyon na yan. Yung orasyon na to, yun ang pinaka ano mo. Isunod mo sa huli. Kunyari, ang pinakahuli mo is pangsarado. Bago ka magsarado, unahin mo muna yon. Natapos mo yung pandurog, pangwasak, pangkalas, pampa-healing water mo, tapos isunod mo yung orasyon ng ibibigay ko na pangtanggal ng yanggaw, pampasuka. Kasi yun ang ano mo, tapos ilas mo yung pansarado.
Dito ko na lang ano kapatid sa last na video na to, iano ko na lang. Yung isusunod ko na lang yung video rito. Tapos tatlong beses nyo usalin lagi lahat ng ano, orasyon ha, para mas maganda kung matawag nyo. Yun lang mga kapatid. Sa mga ano, mga baguhan dyan, huwag muna kayong gagamot ng mga ganyan. Yung mga kulam-kulam. Kasi delikado. Lalo na't di pa kayo nakapagdebosyon. Mas maganda matapos yung debosyon nyo. Tsaka yung mga gamot. Sige mga kapatid, salamat sa ano. Hanggang dito lang. Yan mga kapatid yung orasyon na pangkalas ng ano, yanggaw. Pandurog ng nayanggaw. Men 3, Sonyo 3, Yemen, Sempon 3. Yan. Bigkasin nyo po ng tatlong beses. Iip nyo po sa tubig ng pakros, tatlo rin po. Ayan po, marami po salamat.